Hi guys! For today's video nga pala, meron kaming experiment na gagawin kay Mama Liezl. Kailangan nga pala
Ano ba naman yan? Sasayangin niyo pa yung mayonnaise at asin?
Hindi kasi maniwala ka lang. Ito, kailangan nga pala natin ng mayonnaise, ham spread, kahit anong palaman. Tapos asin, basta asin. So,
Okay lang.
So guys, pag pinour out ko to tapos nung asin, parang pag ginanon mo, parang iinit siya dito.
Siguraduhin yung iinit yung palad ko, masasampal ko.
Kailangan ng tatlong ganon.
<laughs> Sa mukha.
Kailangan ng tatlong ganon. One, two, three.
Oh.
Tatagal mo ganun.
Oo, tatagalan. Mga ano, 5 seconds.
Ah, sige. Paano tatagalan nyo?
Yung kamay, pag ganon.
Ah, sige.
Kailangan tatlong ganon. Ganon, tapos ganon, tapos ganon.
Ubusin nyo yan?
Hindi. Okay lang.
Yan.
Yan, tapos asin. Ayan guys, pour out. Ano yan?
Ilayo niyo yung camera ah.
Ano yan?
Okay na yan!
Tapos pag inano mo siya, Tessa, iinit siya. Tama mo na. Yung mata.
Ay, ayun o. Umiinit nga. Ay. Ay, oo nga no.
<laughs> Try mo, try mo.
Umiinit. Umiinit.
Ha?
Try mo.
Umiinit.
Dito kayo, humarap kayo sa ano.
Try mo, dali.
Ha?
Try mo. Gaganon. Iinit siya.
Usog niyo unti yung ano doon, yung ano.
Wala na. Iinit siyang gano'n. Ganyan mo.
5 seconds?
Oo. Tatlong beses ah, tatlong beses. Try mo.
Pag di uminit, dadagdagan ng asin. Kasi,
Sige. 1, 2, 3, 4, 5.
Tapos isa pa.
Uminit siya.
Hindi.
Hindi.
Pinagloloko niyo ba ako?
Dagdagan ng asin kasi ano. Konti.
Tatlong try to. Pag hindi pa gumana sa ano.
Sa, Lapit mo konti, Tessa.
Wow. Pinagloloko niyo ako. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5.
Uminit siya.
Wala!
Ay, isa pa, isa pa, isa pa.
Last.
Last na to, ah, last na to.
Pinagloloko niyo ba ako?
Hindi yan.
Umayos kayo.
Ganun lang. Init kasi yan.
Ganun lang. Init.
Yan.
1, 2, 3, 4, 5.
Eh, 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 eh. Eh, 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 eh.
Ayan ang mainit na. Ay, ang mainit! Ayan. Mainit na mainit talaga to guys sa labanan ha.
Sabi ata ano, prank eh.
Diba guys, kala nila sila yung mas mautak. Mas mautak din to. <laughs> Manda kayo sa akin.